Hi, Mama!
Hi, mga mama! Tara, kain tayo ng suso ngayon. Suso yung trip namin ngayon eh. Eto oh, Susong Pilipit!
Suso! Yay!
Sarap nito.
Okay.
Thank you,
Amen.
Thank you,
Lord!
Thank you, Lord.
Lord.
Hab, hab!
Umpisahan na to!
Nagiging sauce.
Pag natayo, Mama, ano kita?
Huwag kang tumayo.
Ah, ganun.
Ayun na. Nag...
Oo, lagyan mo nga akong sarsa.
Kasi dapat yung tama na yung sinabi mo, mama, lagyan mo ng sarsa lahat para hindi lang tayo
Saan ba sipsip?
Ah, ah.
yung may sarsa.
Saan ba sipsip dito? Ah, sa puwet.
Maiksi yung putol dito. Dapat sabi ko yung dito.
Sabi sa mama. <laughs> Ano mo lang yung ano?
Okay.
Mm, sarap!
Ah, pwede pala sa puwet eh.
Ang sarap! Mm.
Namiss ko itong kainin.
Nawala na ako ng hininga doon, Dayang.
Meron ba sa Macau nito?
Wala.
Ah, Besh?
Meron, pero hindi ito kaliliit. Malalaki yung malaki.
Ay, ay, ano?
Dito mo lang muna sa gilid, tapos saka natin pagsamahan. Ayaw lumabas na ito, oh. Kulang sa putol. Kailangan magaling ka rito sumipsip para makuha mo talaga ng buo.
Hindi kumakain.
Ayaw, ayaw talaga.
Hmm, ano ka?
Suka na maanghang. Talaga. Hindi mo sinabi, meron akong suka sa Ilocos.
Alam mo, mas maganda pa sa puwet. Oh, ano ka pa?
Pangalan ng ano ha.
Ubus na eh.
Sige, chika-chika tayo.
Suka.
Mmm, sarap!
Hmm. Wala. Kain na lang, kain.
Ang tanong kung mauubos. Ha?
Wala nang ano, wala.
Suka ka ba na?
Ayun, pero walang,
Wala nang kwentuhan.
Gawa ko ng suka.
hindi.
Para may sausaw tayo.
Wala nang kwentuhan, kain na lang kain. Masarap pag may suka sa sa ano.
Pakita niyo kung paano kayo sumipsip.
Ang dami nito, mama.
Hmm.
Matagal mo na itong nire-request, di ba? Ayan na. Sandamalmal.
Tapos ng salsa dyan.
Gana.
Mm.
Hindi mapakal si Apple. Gusto ni Apple ng may suka.
Ano mga kalat-kalat na bibig ko?
Ha?
Kalat-kalat.
Hindi. Sakto lang. Sarap. Sarap to kung may malunggay pa.
Maliit nga yun kay ano. Maliit nga sa'yo, Day.
Sayang di makuha loob.
Yung iba.
Masarap ito na. Masipsip ko na, sinipsip ko pa.
Hindi, dito ko to.
<laughs> Bukod.
Hmm.
Para kayo ng lips to lips.
Kaya,
<laughs>
Hmm.
ayun, may, may S A R S pa naman ako.
Ganda, oh.
Buo.
Hmm.
Mm.
Sarap. Sarap, grabe.
Palubos na. <laughs> Ay, gagawin ko ng video yan. Pagtayo ni Apple, tapos pagbalik wala na, yung huling-huli. Hmm, sarap niya na. Saan nilagyan mo sili? May sili doon. Nalagay ng mga...
Pwede nga, hindi mo nilagyan ng sili, mama.
Ganap nga ako ng green, ha.
Yung suka mo, mama, side na side.
Di ba bumili tayo? Ba't di mo ginamit yung bago?
Baka makain ng mga ano, sila.
Ito lahat kasi yan.
Gusto kong gulay.
Hindi mo na makita yung gulay.
Malasa yung gulay.
May eksena ako pag parang wala na. Wala, ubos na.
Sarap.
Oo.
Diyan ka na, naantay mo muna maabot na kami.
Asa na sili, ma?
<laughs> Gusto mo ba?
Hindi, buksan mo yan.
Ayun, may eksena ka na, no?
Meron lalagyan dyan na ano, kulay puti.
Hindi ka nga na nakakain.
May sili dyan.
Wala kaming ganito. Hindi ko alam paano buksan.
Hilain mo lang. Mariosep.
Wala nang tayo siya, baka nasipsip na ni Apple.
Mama, tignan, amoyin mo nga daw, wala pang amoy. Tignan mo, baka magsayang naman.
<laughs> Mamaya na yan.
Meron na, mama.
Sayang. Hindi mo kinain, dapat di ko na dinala.
Plastic ko lang na amoy mo. Naghanap si nanay ulam, di mo binigay.
Pagod kasi ako kagabi kaya hindi na ako makakain.
Ano nga, hindi mo binigay kay nanay.
Kaya nga, naghanap si nanay kanina pagkain.
Ano banda?
Umaga.
Ang mama? Dam! Dan lang. Hindi, aba, pangalawa, yan.
Bilisan mo, wala nang kanin. Ubus na.
Hindi man sabi, eksena, wala na.
Kaya pala hindi ko, kaya pala hindi ko makita yung sili. Gusto na mamahin na.
Gusto na mapat, gusto na.
Sira, mas, mas, mas maanghang yung dry. Pinapa-dry talaga sili. Ano ka ba?
Eh, may twenty ten pa ata yung sili mo.
Hmm. Bago yan.
<laughs>
Di ba gusto mo yan?
Kung merong anghang to konti, mama, panalo.
Anong gagawa si Apple ng sili? Mm.
Apple, bilisan mo, wala nang.
Punta mo si Apple doon. Sabi mo mag-stop siya rito. Pakita niya sa iyo. Ay, hindi, dito na sa upo niya. Tapos mag, ay, hindi, dapat dito na nakatayo siya. Kaya pag nakatayo siya, di kita yung mukha. Sarap! Mm.
A few minutes, a few minutes later.
Ganda lang, ano, ganda, ano. Bye. Suso.
Mm.
Kasi mo
Ito masarap dito, oh.
Sisip-sipin mo man sa kami na totoo.
Eh, pumasok ka sa bunganga ko. Eh, susok isa-usa, tatanggalin ko sa suso ko.
<laughs>
Ito pa muna.
Ayaw!
Magic naman ito, dito ito. Ang laki-laki nito, pero ayaw niya. O sayang, ang laki nito.
Maliit, ma maliit ang putol. Sabi ko sa inyo, lagpas one fourth ang putol.
Buti hindi natanggal ni Inday yung buong ano.
Sayang, ang laki nito, oh.
Basagin.
Kaya sa puwet!
Kaya mo na mapinahirapan ka kasi hindi mo tinuon, puro pagkas ako.
Mm. Reklamo tayo.
Kaya pa pa. Hmm, nakain ko ito.
Gusto ko na nga yung shell kasi hindi naman pwede pag lumabas yan sa ako sa sausaw.
Pwede yan.
Sarap.
<laughs>
Ano, napasok sa bunganga. <laughs> Sabi mo, hindi maubos yung ano?
Ang dami. Ang dami ano.
Kanin.
Ang dami suso, ano?
Kaya yan. Pag kaunti, nag-aagawan. Pag marami, ayan. Ayan.
Yung pasarap din yung kalabasa eh.
Hmm, patamis.
Ay, sup-sup lang ng sup-sup. Binalik mo pa?
Hindi, hindi, hindi ko inano kasi nakita ko mahaba yung puwet kaya hindi ko na kinuha. Ibig sabihin, hindi ko masisipsip yan. Hindi ko pa siya nisinipsip. Kinukuha ko yung kalahati mahigit kasi mabilis yun masipsip.
Sausaw ko muna bago mo. Sarap ang linis.
Hmm, di ba? Binili namin yan, sabi ni Kuya, mali, pwede nang lutuin yan, napasukan na.
Nakasuka na daw. Ang linis.
Sabi ko, huwag ka maniwala dyan.
Pinasukan namin tatlong araw.
Madumi yung kinuhahan.
Hmm.
Sobrang dumi. Dapat na pakita yung video.
Oo nga pala, dapat pinakita nyo.
Ay, mangutang ko.
Baka ganda ng ulam eh.
Habang nag habang nagtatabak si ano, Inday.
Yung mga proseso.
Alam mo kaya, ano? Napakalinis ng ano? Suso. Wala ka masipsip na buhangin.
Wala ko. Wala ka na rin masipsip na laman. Eh.
Ha?
Sabi ni Kuya, okay na yan. Pwede na lutuin yan. Eh, man.
Uy, kuya, kung malupa ka, baka masipsip kita pag malupa to.
Ha?
Sarap suka.
Ha?
Sabi. Sarap sa isda. Talong.
Sipsipin niyo mabuti, pakita niyo sinisipsip niya.
Buti mo naman.
Hindi, sayang kasi.
Hinayang ka. Ay, Michelle.
Ha? Hmm. Binayaran natin yan, binili natin yan, kaya bawat shell dyan, sayang. Lahat kaya mo sipsipin, sipsipin mo.
Hinayang ka pala kay Michelle.
Wala nang sabaw, Paul.
Pinausa na ni Daylan.
Minuwas ko na.
Natuyo, ano kanina, marami-rami pa yan.
Nasa loob na siya.
Buti nga natuyo. Wala nang tagas-tagas. Kanino to sinipsip?
Ito nga nakakain ko.
Sipin mo. Sarap, mama. Ano yun?
<clears throat> Ayaw. Bahala ako dyan.
My God.
Dapat pala binilang natin bawat sa atin sa shell, siya panalo, no?
Ay, basta akin to. Talo na akong dalawa.
Wow, ah. Talaga?
Benta ko tahan, ha? Sarap suka. Ano sinabi mo?
Hindi.
Ano, ano, bumigyan. Mama, kailangan marami pa ako. Dalawa tayo dito. Balik ko na sa'yo, ate, sa'yo. Hindi mo pinicture muna tayo.
Balik picture ako.
Tayo.
Pwede na. Video na lang ako kuha.
Pwede pagkatapos. Mama, dapat before after. Ako niya may picture na boy, pagkatapos tayo. Pagkatapos, matatapos tayo tayo.
Ay, kung punta sa
Parang nawawala naman ako ng hininga. Yung lalaban.
Bigyan ka. Mukbangan natin, baka umabot na ng isang oras.
Yung iba, napakagandang ano, supsupin, no?
Very smooth.
Yes.
Maliliit kasi.
Pero ano naman malaman?
Ako mas gusto ko may
Di ba nakaka-high blood si Mama?
Nakaka-high blood. Taas din sa uric.
High tayo dyan.
May blood ka, kung pati siya, kinain mo. Mo na lang ginasam.
Parang hindi na matatanggal yung mga ano, magagandang parte.
Hmm, sobrang iksi ng ano to. O yan.
Pag tinigil kanin, sabi sa inyo, huwag niyo ilagay lahat.
Walang pa yan. Kanin pa ako.
Wala pa nga bumubuelo. Pinipil lang muna yung
Mukhang matakit, mauubos ako na.
Pag madami na ganito, kain tayo kanya-kanya. Walang ano, pansinan. Para nasa point tayo na ano. Focus sa pagkain.
Mukbang ira.
Umarap ka dun, pag mo yung buo, pakita mo dun sa camera. Mama.
Kaya sabi dito na.
Wala kasi kumukuha buo, tubig ko dun.
Parang ano, nakakaon niya.
Ha?
Parang nakakaon niya.
Baka high blood ka.
Ay, sarap. Tapos, ano?
Kapwesto.
Ganun doon, isipin na kaibigin ito.
Ano isang pala dito?
Oy.
Hindi ako na, baka hindi kaibigin. May imagine ko yung mga nilalaro ng bata ko.
Ay, parang pinagalaw na sabi.
Hmm.
Ay, paano ba sa akin na? Bago ko ba? Hindi, yung baso ko may tubig. Tubig naman.
Ito, ano yung baso to?
Wala, kinuha ko na pa sa'yo.
Ano ito?
Hindi, malinis sa'yo. Siyempre, malinis.
Wala pa alam mo sa atin.
Kinuha ko nga yung pa sa'yo. Baka kasi utusan mo pa ako, nakaupo na ako.
Ay, nagbilaw ka pala eh.
Alam mo na
Ano, yung kalabasa. Kalabasa saan?
Hindi na nga magkasya sa kawali. Ang dami na natapon doon sa gilid. Oh.
Konti na lang sa ano.
Huwag mo kunin sa likod, mama, para kung di natin maubos.
Wala sa akin.
Hindi masira. Nasa unahan lang muna.
Ha? Parang hindi pala pala,
Ang dami, papagod na makasipsip.
Ilang kilo yan, ha? Hmm?
Nakakapanghina din pala.
Ilang kilo?
Apat.
Nakakaubos ng lakas.
Ubus yung lakas ko, mama.
Ang kato ng ilong ko.
May, di ba? Ba naman to?
Mama, walang susuko.
Ang picturean mo naman may kumakain.
Nailan, sumusuko pa nga yung tao eh.